Hello mga Lods! Welcome na naman dito sa ating channel, Buno Channel. Ngayon mga Lods, may bumili sa ating ducklings mga Lods. Taga ibang barangay. Ayaw ko sanang ibenta mga Lods, kaya lang gustong gusto talaga niya at nakikita ko naman sa kanyang mukha na pursigido talaga siyang mag-alaga. Kaya pinagbigyan ko na mga Lods. Uh, limang babae na ducklings at saka isang lalaki. Ginawa ko ng tatlo ang lalaki mga Lods. Uh, pamasko na din. Yan. Itong si Kuya, oh, talagang pursigido talagang mag-alaga ng ducklings. Napakaganda naman talaga mag-alaga ng mga hayop mga Lods. Matagal ang pera pero pag nagsimula na, tuloy-tuloy na yan. Tulad ng nangyayari sa akin. Ngayon nagpaparapol ako, tas to share my blessings. Na hindi ibig sabihin na mayaman na tayo. Marami pa rin tayong nakabinbin na obligasyon. Inuuna muna natin yung pagkain ng ating mga alaga araw-araw. At saka yung pagkain natin, syempre, no? Pag may sobra naman, ikikip natin para sa mga nakabinbin nating obligasyon. So maraming salamat sa pagbili mo, Kuya. Uh, happy farming po. Uh, Kuya, sana'y maparami mo yan. Uh, salamat mga Lods.